Happy farming! Puntahan natin yung ating isang area, another expansion. Katabi lang nitong ating uh, existing na na may bunga ng lakatan. Pasyalan natin. So, punta tayo. Ayan, ito yung ating uh, bago lang natin na nakukunan. Merong medyo hindi talaga nagsabay-sabay. Ayan, may bunga na. Then, meron nang naharvest na. Ayan na yun, meron nang may bunga ron. Mga one week pa, ma-harvest na natin yan. So, puntahan natin yung ating expansion. Para anong sa ganun eh madugsungan natin itong ating uh, taniman. Uh, usually ang ating uh, ginawang expansion dito lang sa katabi ng ating uh, taniman ng saging na to, na may bunga na, at sa susunod na buwan na uh, makaka-harvest na tayo ng ating saging. <clears throat> Meron ng mga balot. Ibig sabihin pag may kulay blue, may bunga na. So ayan. Ayun, yung ating gagawing expansion ng ating uh, taniman. So ayan. Medyo malaki-laki rin itong area na to. Estimate ko dito mga hindi to bababa ng three hundred yung may tatanim natin. three to five hundred yung kakasya dito sa ating expansion na medyo pabundok siya, katabi lang ng ating may tanim na saging. Ayan. So ayun, yung kasama kong dalawa naro sa taas. Ayun, naglilinis sila para nang sa ganun ay pag tinaniman natin na ng saging, hindi na tayo masyadong uh, hindi na sagabal yung mga kahoy dahil pinaputol na natin. Then yung kawayan, dahil malaking uh, ano dun sa area, malaking sagabal, pinaputol din natin yung kawayan para kasi nasa gitna siya ng taniman. Yung part na yan, medyo hahabanin pa natin yan at additional dito sa ating taniman. So update ko kayo sa mga susunod naming activity dito sa ating uh, dito sa aming uh, expansion sa Senior Valentin Integrated Farm. So ito yung ating expansion area ng ating uh, tataniman ng lakatan. Parang sa ganun, medyo madagdagan yung lakatan natin. Dahil marami tayong planting materials na makukuha dun sa ng mga suwi dun sa ating mga uh, banana na lakatan, kaya ta, napilitan tayo na gumawa ng expansion area. Katabi lang ito ng ating uh, taniman din ng saging. Ang ginawa lang natin, minamaximize natin yung area para sa ganun ay uh, maging productive at maging self-sufficient na itong lugar, si Senior Valentin Integrated Farm. So pakita ko sa inyo yung general appearance para makita nyo na nasa tabi lang ito ng ating taniman.
Nagsisilab kami ng mga sanga, ng kawayan, tsaka ng ilang kahoy. At ito lang yung ating uh, taniman ng ating lakatan. Dito lang yan sa Senior Valentin Integrated Farm. Sana subaybayan nyo yung mga susunod namin na activity dito sa area para nang sa ganon eh maging updated tayo sa mga susunod pang videos. Yun lang, maraming salamat and happy farming!